Good morning, guys! Welcome to my channel!
Ay, hindi. Wala na may morning.
Gani, kamat may na lang kami ah.
Sige ah.
Oo, thank you gid, me. Thank you, bye-bye. Sige po, thank you. Bye-bye. Drive ako. Hello guys! Good morning! Ayan, hindi ko pala na-flex yung paglabas ko kanina. Ito, papunta tayo ng Ivisan. Kasi meron tayong transaction doon. Ayan. Tapusin muna natin lahat bago tayo pumunta sa ating pinaka-main na duty. Hindi ko kasi nagawa ito kahapon kasi pumunta kami ng Iloilo. Ito yung lugar namin. Dito, dito, ayan. Medyo hindi siya ano, hindi siya ganun ka-improve. Pero maganda dito, malinis, tahimik. Unti-unti na rin naman na-i-improve, guys. Pupunta tayo ng ano, Palawan. Kasi kailangan natin magbayad at magsingil <laughs> ng mga pautang. Wala na tayong pera eh. <laughs> Naubusan ng load. Load para kay Whitey. Liliko tayo dyan. Kasi iwan muna natin dito sa Palawan yung ating transaksyon. Mag-park lang ako. Tapos balikan ko lang kasi kailangan kong bumili ng aming tubig. Wala na kaming tubig. Iwan na lang muna kita dyan, ah. Alam ko. Magkano ba yung pera ko dito? Natin magbayad as promise natin sa ating supplier. Yan, enjoy lang muna kayo dyan, kakapanood ng ano, mga sasakyan na dadaan. Iwan ko lang muna to. Ay, nakalimutan ko yung aking account. Ito, basa pala yung pinag-park Yahoo! Ayan, ang dami nyo na bang nakita dyan, guys? Gosh. Natapos na tayo sa Palawan. Natapos na tayo sa Cebuana. Ang next nating pupuntahan is our water station. Bili tayo ng tubig, guys. Wala na kaming tubig sa bahay. Ayan. Siyempre, mother's call ito eh. <clears throat> Mother's responsibility, wife's responsibility. Wala tayong tubig sa bahay. Ayan. Next destination. Ito yung bayan ng Ivisan. Bayan ng Ivisan. Ayan guys, tapos na tayo sa Palawan. Tapos na tayo sa Cebuana. Next destination natin ay water station. Ayan o. NicoAquaMiga. Ayan. Punta tayo dyan kasi syempre, it's a wife's responsibility. Charot. Ano, salita lang naman kami bili ng ano. Didiskarga ko muna yung aking galon-galon. Tapos yung ating ibabayad. Ilan ba yun? Anim kasi yun eh. Anim. Magkano kaya yung anim?
Yun guys, yung anim na ano, anim na container, galon pala, galon. Yung anim na galon is tag 25 per bottle. So, anim yun. So, yung 150, no? 150. So, yun. Babalikan natin yun. Punta muna tayo sa MLuiller. Kukunin natin yung pinagbayad ng ating kaklase. Yan. Ay, akala ko one way dito. Ito yung aming ano, Rural Health Unit, MHO. RHU pala. RHU. Yan. Meron din pagawaan ng tarpaulin dito. Ayan, nakita niyo. So, dadaan tayo sa Plaza ng Bayan ng Ivisan. Ayan. Yan yung ano, Barangay Hall, oh, yung Poblacion Norte Barangay Hall. On my left side naman is yung munisipyo ng Ivisan. Marami na sasakyan. Dito tayo sa MLuiller. Ay, hindi ko nadala yung ano, card ko sa MLuiller. Namimiss ko yung Ivisan talaga. Dito ako nag-duty guys for almost 15 years. Dito. Dito naman yung simbahan. Diyan ako nagsiserve dati as lector. Kasi syempre, kailangan natin ng balance na buhay. Meron tayong apostolic mission. Kaso lang na nag-training tayo na nahinto tayo, hindi na tayo nakapag-serve. Mega mega shout out pala kay Brad Junjun, sa aking team Angatan, kay Raketerang Nanay, kay Esme B TV, kay Annie Jan Siklag, monetize na, Raketerang Nanay, monetize na din, kay Good Vibes Canada, monetize na din, kay Ate Ems Lozada, nag-LS din yan palagi, si Ate Glenda Likiran, si Kuya Junmi TV, yung aking avid fan pag nag-LS ako, yung tagapagpatawa natin sa LS. Tapos syempre si Ate Mary Ann Regalado. Mga usually ano, most of them guys are OFW, o diba? Ang galing nila, ang galing kasi they have time na Gawin si Lolo, si Whitey. Nakita yung tricycle? Yan yung means of transportation dyan sa amin. Yung parang bubong-bubong na yan. Actually, bawal daw yan eh. Pero pinayagan na lang sila kasi para hindi mabasa yung ating mga pasahero dyan. Sino pa ba yung kalimutan ko? Si Ate Christine Dicena. Yan, yung bagong member natin sa Team Angatan. Pasensya na. Nakakalimutan ko yung iba. Sino pa ba? Nasabi ko na ba si Ate Glenda Likiran? May isa-shoutout ko pala yung ano kanina, yung si... Basahin ko lang. Teka, hinto muna tayo. Ito yung tinatawag sa amin dito na crossing Talabahan. Bakit crossing Talabahan? Kasi maraming talaba dito sa amin. Ayan. Ito tayo dyan, no, sa M. Lhuillier. On my right side. Maya ko ituloy yung aking pagsha-shoutout. Pagsha-shoutout. Mag-park lang tayo. Ayan yung Merola, oh. Diyan kami bumibili kasi mura dyan ng mga ano, ng mga construction material. Ay, my God, parang na ano. Saglit. Nahulog yung gulong ko, guys. Na ano tayo ng park. Nasobrahan tayo ng park. Saglit. Medyo nahulog tayo eh. Nasobrahan tayo ng parking. Ganyan talaga sa pagdadrive. <laughs> Lagi may disgrasya. Ayan, park-park muna tayo. So, iwan ko kayo ulit, guys. Punta ako dyan, no, sa M. Lhuillier. Dito. Balik ko lang kayo, ah. Yan yung aking pupuntahan, yung M. Lhuillier. Ayan. Ayan, guys. Tapos na tayo sa M. Lhuillier. ML tuloy. M. Lhuillier. Tapos na tayo. Ayan. Tapos na tayo dyan. Next destination, kunin natin yung ating tubig. Tsaka ang ating iniwan na ano. Ano ba yan? Parang bakit lumabo? Ayun.
Next na destination natin, kunin yung tubig, tsaka kunin yung resibo sa Palawan. Yun na lang. Ang tubig, ihahatid sa bahay. Tapos, yun na, arat na. Punta na tayo sa alams na. Punta na tayo ng Tubig muna tayo, baka tapos na. Para isang ano na. One way dyan eh, hindi pwedeng ano. Hindi mo mag two way dyan. Sige, ikot na lang ako ulit. Antay, antay tayo. Daming feeds, oh. Kahit ilang galon lang muna yung matapos sa atin. Parang imposible naman mapuno agad yung ano, no? Tingnan natin kung napuno na agad yun. Baka hindi pa naman. Ang hirap mag-park dito. Daming bumibili ng tubig dito. Mura lang, tsaka ano. Mabilis. Ayan. Bigyan lang natin kahit ano, pang soft drink si Kuya.
Pila na ito? Lima ko na. Ano? Go sila de.
Silong ko lang.
Next natin yung, yan yung binili kong ano, oh. 6 na galon dito sa NicoAquaMiga. Ayan. Diba? Bago tayo mag-work, balik tayo ng work. Meron pa. Isa na lang, isa na lang, guys.
Uling ita, ma'am, no? Yung daing alan.
Oo. Ay, nabuka ko na, oh. Thank you gid ya. Sige lang. Thank you so much. Ayan, guys, tapos di na tayo hatid-hatid ng tubig sa bahay. Kasi sumakit yung ulo ni paring Dolphin, kaya hindi natin siya nautusan. Nag-ano kasi, nagpuyat na naman kasi. Pinagawa ko ng thumbnail. Tsaka naglaro ng kanyang ML, napa-content niya daw. Ikot na tayo. Ay, hindi. Diyan na ako dadaan. Ano, hindi na ako ikot. Mag-shortcut tayo dito sa loob ng basketball court. Itong usual na dinadaanan ko dati. Diyan pa kasi dati yung aming station. Oh, yan. Daan tayo sa harap ng munisipyo ng Ivisan. Yan. Dito ako dati nagpa-practice driving paggabi. Yan. Hanggang natuto na tayo. Diyan. Yan yung harap ng ano, hindi pa siya masyado napintahan. Bago pa lang kasi, kinonstruct kasi yan noong inalis yung police station namin, nilipat kami doon. Tapos, hanggang ngayon yung police station kino-construct na. Hopefully, maganda na yung police station ng Ivisan. O, di ba, bongga? Ayun, oh. Kung makikita nyo, inaayos na. Bongga na. Ay, hindi. Pupunta pa pala ako dito. Ano ba yan? Mali pala ako. Parang nag-grocery ako dito. Doon pala ako magpa-park. Kasi kukunin natin yung resibo na iniwan natin kay Manong Guard. Ayan, dito. Park muna ako. Dito ako sa park sa 7-Eleven. Diyan muna kayo ulit, guys, ha? Tambay lang muna kayo dyan, ha? Meron ba tayo dito, ano? Kahit 20 pesos lang. Bigay natin kay Manong Guard. Narito ang hanap ko. Ano tayo? Hi! Ayan, yung kaibigan natin yan, si Nong Popi. Tapos na tayo ng Palawan, tapos na tayo ng Cebuana.
Ayan, tapos na tayo ng Palawan. Almost done na yung ating tasking for today. Para mamaya dire-diretso na tayo. Kung ano man yung tasking ibibigay sa atin. Ayan, uwi na tayo. Ihahatid natin yung ating water. Ayan, mega mega shoutout pala dyan kay Jerica Idos Gural. Yan. Si Igos Gural, si Idos Gural, si Jerica, lagi yan nag-a-attend din ng ating NS. Siyempre, si Kuya Junmi TV, si Ghost Hill na nag-promise na ipapiplay din niya tayo hanggang maabot na natin yung WH. Guys, yung kulang ko sa WH ko is only 250 na lang. Ayan guys. Yay! Ihatid natin yung ating water. Guys, yung kulang ko sa WH, 250 na lang. Please naman, tulungan niyo ako play all, please. <laughs> Salamat naman, Becky lang naman. Diyan kay Sandstorm X Fishing TV, mega mega shoutout sa'yo, Sandstorm. Kay Etc. Davao Vlog, mega shoutout sa'yo. Yung mga palagi nating nakakasama, syempre si Ate Mudra Bells, si Shagri Manuel, na mga monetized channel na sila. Si Ate Mudra Bells, monetized na. Si Ate Shagra Manuel, si Ate Santa Marianel TV, yan, si na Miss Bam, mga money na sila, Delicious TV. Syempre, patulad kami ni na Ralsen, wino-workout pa namin, Ralsen Vlog. Yung ano, money na din itong si Best Joe. Yan, mga nakaka-inspire sila. Yan, uwi muna tayo sa bahay. Hatid muna natin yung ating water. Ang daming tao dito. Kasi mamimigay daw yung barangay namin ng tig 20 kilos na ano, 20 kilos na bigas. Uwi muna tayo hatid yung water. Nag-igib si I am Ping Ping. Nag-igib, nag-igib. Guys, maraming tao dyan, oh. Kasi namigay ng bigas yung barangay namin. Nung kumuha nga doon ng bigas si parang Dolphin eh. Kung parang NFA nga siya. Hinihingi nga ng aming dating katulong. Ayan. Siyempre, bigay natin yon. Kasi ano eh, hindi man ako maarte, hindi man ako mayaman. Hindi din kami mahirap, na nasa middle lang. Pero nag-aano kasi yung tiyan ko. Inaatake ako ng ulcer ko sa ano, pagkain ng NFA.
Guys, gusto ko lang i-shout out yung mga palaging pumupunta sa aking LS. Si Ralds TV, nung ano to, nung June 7, pumunta to eh. Siyempre, si Ate Mudra Bells, si Rakiterang Nanay, si Timon, yun, si Timon Marak Asam Vlogger. Nagturo to sa atin nung nakaraan ng ano eh, ng mga basic na mga Hindi. Tulad ng thank you, sister, brother, yung mga ganun ba. Mamaya kung may time pa tayo. Ayun guys, okay na tayo. Thank you so much sa nag-attend sa aking premiere. Maasahan nyo guys, babalikan ko kayo, titirahin ko kayo. Charot. Babalikan ko kayo, papanoorin ko inyong video sa lahat na nag-attend sa aking premiere. Thank you, thank you, thank you so much. Again, this is I Am Ping Ping!